Parang patay lang, parang wala, pero meron siya. Ayan oh. Purple. Ang dami. Oh, super dako. Ay, nabali. Hindi ko to tinanim dito. Tumubo lang. Nagkatay lang siya. Yan oh. Grabe. Ang lalaki. Ayun pa oh. Hmm, lalaki. Libre na tayo. Hindi na ako bibili. Hindi na ako bibili ng mga pananim. Oh, sus. Grabe. Itong soil na to maganda kaya i-ano ko siya. Ah, i-recycle ko yung soil. Ayan. Meron pa to sa ilalim kasi nakikita ko siya eh, marami. Baka meron pa. Ito yung patay mga bay. Ito yung patay pero binungkal ko, ayun siya. Patay pero sa ilalim buhay yan. Itanim ko yung kuan ito oh. Mm, dahan-dahanin. Tanim ko kasi yan eh. Ayan oh. Patubuin ko siya sa raised bed. Ayan, ito yung malaki. Wow. Oh my gosh. Agoy kalaki. Ayan. Karugtong yan eh. Karugtong. Mm. Ay, Jesus, nabali na naman. Mm, nabali, nabali siya. Yan oh. Nabali ikaw. Mm, tumagos na ito ah. Mm. Grabe. Ay nako. Ang dami. Yan. Ayan. Kinain yung nilagay ko na soil. Yan. Ayan. Ito. Ito pa sa likod.